Bumuelta itong si House Assistant Majority Leader Congresswoman Pammy Zamora sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na puro daldal ang Kongreso. Kaugnay nito ay nagpahayag din ang iba pang mambabatas hinggil naman sa mga hakbang ng mababang kapulungan ng Kongreso. Yan ay kaugnay nga sa pagbalangkas ng Quad Committee na tatalakay sa mga isyu na kinakaharap ng dating administrasyon. Aniya, mga ebidensya ay ipinresenta sa tamang komite at hindi sa media o kanino pa mang individual. Dagdag pa ng naturang mga hakbang, ang paghahain daw ng mga ebidensya ay dapat na dumaan sa tamang proseso kung saan ay idinidi naman ang isyu na hindi pagdalo ng dating presidente upang ito sana ang magpaliwanag hinggil naman sa kanyang pagdepensa sa mga usapin may kinalaman sa kanyang nakaraang administrasyon. Ang Quad Committee, mga kabombo, ay binubuo ng Kongreso upang talakayin nga ang mga isyu patungkol sa iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators at extrajudicial killings na naitala noong nakalipas na administrasyon kaugnay pa rin ng mga isyu ng ipinagbabawal na gamot noong panahon ng Duterte administration. Narito ang bahagi ng mga pahayag ni House Assistant Majority Leader Congresswoman Pammy Zamora.
Parang parehas lang naman kami ni President Duterte. Kami puro salita, eh paano naman siya? Pero ang totoong sasabihin ko ay, sa tamang komite talaga, eh maipapakita, excuse me magjowa. Sa tamang komite talaga, <laughs> sa tamang komite talaga, maipipresenta ang mga ebidensya. Eh saan pa namin ipipresenta? Sa reporter na naman. Eh di dumaan tayo sa tamang proseso, di ba? Yun naman ho ang hinahanap.
Bahagi yan ng mga pahayag ni House Assistant Majority Leader at Congresswoman Pammy Zamora. Samantala, ang dating Pangulo naman ay hindi pa nagpapalabas ng mga pahayag hinggil sa panibagong pahayag ng ilang opisyal dyan sa Kamara. Pero una nang dumistansya naman itong si Pangulong Duterte doon sa pag-uugnay sa kanya dito sa kanyang dating economic advisor na si Michael Yang. Buwelta nga ng dating Pangulo na dapat munang maghain ng sapat na ebidensya at matibay na patunay ang sinuman na nagkukonekta sa kanyang pangalan dito kay Yang upang maging lehitimo umano ang mga akusasyon at daanin ito sa proper forum. Narito naman ang mga bahagi ng pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
I mean, if you have proof, then present it.
Do not make a general statement. You present proof so that I can bring it to the legal department.
Bahagyan ng mga pahayag naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa mga pasaring umano na nagkakaladkad sa kanyang pangalan.